Karma. Ang kwento ng buhay ni Eddie Salvatore, Episode 5. Kinarga ni Vanessa ang anak at ibinalik sa kanilang kwarto. Nanginginig na siya sa takot. Anak, dito ka lang ha. Pangako, kakain ka na mamaya. Umiiyak niyang wika. Ikinandado niya ang pinto pagkalabas niya. Lihim siyang nagdarasal na sana makalimutan na ni Doña Consuelo ang ginawa ni Eddie. Nang matapos ang handaan, ay hindi pa tapos ng trabaho si Vanessa. Patuloy siya sa paglilinis at paghuhugas ng mga ginamit sa handaan. Napahinto siya nang makitang papalapit si Consuelo. May hawak itong buntot pagi. Ang buntot pagi na dating ginagamit nang namatay na si Don Ricardo. Nasaan ang patay gutom mong anak? Mabalasik nitong tanong. Patawad po, senyora. Hindi na po mauulit. Halos manikluhod sa pagmamakaawa si Vanessa. Ngunit parang walang narinig si Consuelo. Dumiretso ito sa kwarto ng mag-ina. Hinabol ito ni Vanessa. Senyora, wag po. Maawa po kayo kay Eddie. Sigaw niya. Isang igkas ng latigo ni Consuelo sa paslit na si Eddie ang nagpagulong sa bata sa sahig. Halos hindi makaiyak ang paslit sa tinamong sakit at sugat. Tinakbo ito ni Vanessa at niyakap. Sinalo ng kanyang katawan ang mga sumunod na hampas ni Consuelo na dapat ay para sa kanyang anak. Dahil sa ginawa ng anak mo, pareho kayong hindi kakain ngayong gabi. Pagkawika ay lumabas ng kwarto ang donya at ikinandado ang pinto ng mag-ina. Yakap-yakap ni Vanessa ang anak habang umiiyak at dumadaing sa tinamong mga sugat. Hindi niya kayang makita na masaktan si Eddie. Ngunit nasindak siya na mapagmasdan ang anak. Wala itong malay tao at umaagos ang dugo mula sa noo. Eddie, anak? Nataranta si Vanessa na tinakbo ang pintuan habang karga ang walang malay na si Eddie. Doña Consuelo, parang awa mo na. Palabasin mo kami rito.
Subalit, walang pakialam si Consuelo sa panaghoy ni Vanessa. Inugoy-ugoy ni Vanessa ang anak. "Eddie, anak, gising!" Nagkamalay naman si Eddie, pero umiyak ito ng umiyak dahil sa kirot ng sugat sa noo. Malaki ang sugat nito sa noo na tinamaan ng dulo ng buntot pagi. Tinakpan ni Vanessa ng kanyang damit ang sugat sa noo ni Eddie at diniinan ito. Kasabay ng mga dasal ang pagtulo ng kanyang mga luha. "Anak, mawawala din ang hapdi niyan. Hahalikan niya ni nanay." Niyakap ni Vanessa ang anak at hinalik-halikan ito sa ulo habang patuloy ang pag-agos ng mga luha nilang mag-ina. Patuloy sa pag-iyak si Eddie. Hindi lang dahil sa tinamo niyang sugat ang dahilan ng kanyang pag-iyak, kundi para rin sa kanyang inang nasaktan. Hindi lubos maunawaan ng mura niyang isipan kung bakit sila nagdurusa. Hindi lang malaking peklat sa noo ang naiwang marka ng latigo ni Consuelo sa paslit. Dahil sa kumakalam niyang sikmura at ang pang-aaping dinaranas nilang mag-ina, ay unti-unting nabubuo ang galit na bumabaon sa kanyang murang isipan at puso. Lumipas pa ang 2 taon, mahina na si Doña Consuelo dahil may iniinda itong karamdaman. Ang dalawa nitong anak ay parehong nasa Maynila na naninirahan. Nabuhayan ng loob ang mag-asawang Paciano at Milagros nang mabalitaan ito. Nakakapunta na sa mansyon si Paciano bilang tagakuha ng mga sahod ng mga tauhan sa hasyenda. Naghahanap ng pagkakataon si Paciano na makita muli at makausap sina Vanessa at Eddie. Sa unang beses ng pagkuha niya ng kanyang sahod, ay hindi niya makita si Vanessa, pero may nakita siyang batang lalaki na nagwawalis sa hardin. Pigil ang katuwaan ni Paciano. Alam niyang ang bata ay si Eddie. Payat na payat ang bata at ang suot na damit ay masikip na at parang basahan na sa sobrang kalumaan. Ibinalita niya ito kay Milagros. "Pasing, dalhan mo ng pagkain sina Eddie at Vanessa. Kawawa naman sila." Naluluhang wika ni Milagros. Naiisip niya ang isang payat na bata ayon sa kwento ng kanyang asawa. "Lagring, sabik din ako, pero kaunting pigil ng emosyon. Nag-iisip pa ako ng paraan," wika ni Paciano.
Alam mo, Pasing, masamang mag-isip ng masama sa kapwa. Pero masamang damo talaga si Doña Consuelo. Ang tagal mamatay. Gigil na wika ni Milagros. Hinamig ni Pasiano ang asawa at hinagod-hagod ang likod. Basta, makakahanap din ako ng paraan na makita at makausap ko si Vanessa. Sa pangalawang balik ni Pasiano ay nagbaka sakali uli siya. Pagkatapos ibigay sa kanya ni Consuelo ang mga sahod para sa tauhan sa palaisdaan, ay pumasok na ang donya sa kwarto at magpapahinga raw. Lihim na natuwa si Pasiano. Walang ibang tao sa loob ng mansyon maliban sa dalawang gwardya na nasa gate at si Vanessa at si Eddie. Kung dati-rati ay apat ang gwardya, ngayon ay dadalawa na lamang. Lumikid siya sa likuran patungong dirty kitchen at hindi nga siya nabigo. Naroon ang mag-ina. Naglalaba si Vanessa habang katulong nito ang paslit na si Eddie. Awang-awa siya sa mag-ina. Parehong payat at mukhang basahan na sa kalumaan ang mga damit. Gusto sana nilang dalhan ng bagong damit ang mag-ina pero tiyak na hindi makakalusot sa mga sipsip na gwardya ni Consuelo. Vanessa, mahina niyang tawag sabay senyas na huwag maingay. Dinaluhong siya ni Vanessa ng yakap at impit na iyak. Sobrang payat nito at maputla. Higit sa lahat ay inuubo ito. Tay Pasing, ang tagal kong hinintay na makita ka. Impit ang hagulhol ni Vanessa. Isang matinding paghihirap ang ipinapahiwatig ng mga hagulhol nito. Hinaplos ni Pasiano ang likod ni Vanessa bilang pag-alo sa paghagulhol nito. Vanessa, kung alam mo lang na hindi kami nagsawa na alamin ang kalagayan mo rito. Pero ang mga sipsip na gwardya ay ayaw kaming papasukin. Nakukuha mo ba ang mga pagkain na hinahatid ko? Umiling si Vanessa. Tumiim ang bagang ni Pasiano. Mukhang mga gwardya ang nakinabang sa mga pagkain para sa mag-ina. Pakiusap, Tay Pasing, ilayo mo na si Eddie rito. Gawan mo ng paraan. Humihikbing wika ni Vanessa.
Isang tango lamang ang naging sagot ni Pasiano dahil hindi pa niya alam ang gagawin ng mga oras na iyon. At ang kanyang lalamunan ay parang nabarahan sa sobrang awa sa mag-ina. Niyakap niya na mahigpit ang batang Eddie na nakamaang lamang sa kanya. Wari bang noon lamang nakakita ng ibang tao ang bata. Ipinapahiwatig niya sa kanyang mga yakap na naroon siya para sa kaligtasan nito. Muling dumating ang sahuran. Nakaisip na si Pasiano ng paraan na makuha si Eddie. Dasal niya na sana ay magtagumpay siya. Nakita niya sa sulok ng kanyang mga mata ang paslit na si Eddie. Nagtatanggal ito ng mga tuyong dahon na nakalutang sa swimming pool. Doña Consuelo, iilan na lamang ang manggagawa sa palaisdaan. Lumuwas na ng Maynila ang karamihan sa mga tauhan ninyo. Kailangan ko na magturo ng baguhan, wika niya sa matandang donya. Bakit ba nagsisilayasan ang mga kasama mo? Mabalasik na tanong ni Consuelo. Wala nang sigarilyong tangan ang donya, pero nanginginig ang mga labi nito habang nagsasalita. Gusto sanang sagutin ni Pasiano ang matandang donya na dahil sa napakamura nitong pasahod kaya walang tumatagal na tauhan. Pero hindi siya sumagot. Baka makasira ng plano niya. At sino naman ang pwede mong turuan? Masungit na tanong ng donya. Ang batang yun, pwede yun. Agad na wika ni Pasiano, sabay turo sa batang Eddie. Ano naman ang gagawin ng batang yan? Mabalasik na wika ng donya. Mas madaling turuan ang isang bata, Doña Consuelo. Mas mapapakinabangan mo siya sa palaisdaan kaysa dito. May kasamang yabang ang tono ni Pasiano. Pigil ang kanyang damdamin at lihim na nagdarasal na sana ay magpauto sa kanya ang donya. Napangisi si Consuelo. Magtatrabaho ang bata ng walang sahod at dagdag parusa niya ito kay Vanessa. Bueno, isama mo na. Tutal, nabubuhay ang galit ko kay Ricardo kapag nakikita ko ang batang yan, wika ng donya. Mabilis na tumayo si Pasiano at tinawag ang bata. Eddie, tawag ka ng donya. Himig nagmamando ang tinig ni Pasiano, pero ang totoo ay awang-awa siya kay Eddie. Sa edad na 6 na taon ay walang alam kung hindi magtrabaho sa loob ng mansyon.
Eddie, mula ngayon ay sa palaisdaan ka na magtatrabaho. Ayusin mo ang trabaho mo. Mabalasik ang bawat salita ni Consuelo. Gumuhit ang takot sa mukha ng bata. Takot para sa ina na mag-isang maiiwan at magtatrabaho sa mansyon. Po, ayoko po, walang kasama si nanay. Anong kapalaran ang naghihintay kay Eddie sa piling ni Pasiano at Milagros? Abangan sa susunod na kabanata.